Maligayang pagdating sa araw-araw na panalangin, isang banal na espasyo upang simulan ang araw sa harap ng Diyos. Ngayon inaanyayahan kita na maglaan ng 11 minuto tuwing umaga para sa espesyal na panalangin na ito. Ang pamagat ay nagsasabing, "Nanggagaling na lahat ngayon." At naniniwala ako na oo nga, naghahanda ang Diyos ng mga pagpapala, kapayapaan, at lakas para sa iyo, ngunit kailangan nating buksan ang ating mga puso upang tanggapin ito. Ang panalangin ito ay isang sandali ng koneksyon, pagbabago at tiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Sa Lamentations 3:22-23, nababasa natin, "Bawat umaga ay bago ang mga habag ng Panginoon, dakila ang kanyang katapatan." Ang bawat bagong araw ay isang bagong pagkakataon upang maranasan ang pag-ibig at mga pangako ng Diyos. Bago tayo magsimula, huminga ng malalim, pumikit sandali, at isuko ang iyong puso sa Diyos. Kung naniniwala ka na dumarating ang mabuti ngayon, isulat ang Amém sa mga komento at ibahagi itong sandali sa isang tao na nangangailangan. Tara, manalangin tayo ng magkasama at hintayin ang mga pagpapalang dumarating. Panginoong aking Diyos, niluluwalhati kita sa sariwang umaga na ito. Ikaw ang may lalang ng langit at lupa, ang hari ng buong kalikasan, at ako ay nagsisiyukuan sa harap mo ng may pasasalamat. Banal ang iyong pangalan at puno ng kaluwalhatian ng sansinukob. Tulad ng nasusulat sa Salmo 95, 1-2, halina, tayo'y mag-awit ng may kagalakan sa Panginoon, purihin natin ang bato ng ating kaligtasan, pumunta tayo sa kanyang harapan ng may pasasalamat. Ngayon, pinipili kong purihin ka, kahit bago and ko makita ang mga sagot, dahil alam kong karapat-dapat ka, Ama, niluluwalhati kita sa buhay na ibinigay mo sa akin ngayon. Ang bawat hininga ay isang regalo, ang bawat sinag ng araw ay isang paalala ng iyong pag-ibig. Niluluwalhati kita sa mga pangakong natatagpuan ko sa iyong salita, tulad ng sa Isaiah 6:1, "Magbangon ka, magningning, sapagkat dumating ang iyong liwanag at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumisikat sa iyo." Naniniwala ako na ang umagang ito ay simula ng isang bagong bagay at sa dahilan na ito ay dinadakila kita. Naway maging isang dambana ng papuri ang aking puso kung saan naninirahan ang iyong presensya. Panginoon, niluluwalhati rin kita sa mga tagumpay ng nakaraan. Naalala ko ang mga sandali kung kailan mo ako tinustusan sa mga unos, nang bigyan mo ako ng lakas na hindi ko alam na mayroon ako.
Ang bawat hakbang na ginawa ko hanggang dito ay ginabayan ng iyong kamay, at dahil dito ay nagpapasalamat ako. Naway umakyat ang aking papuri tulad ng insenso sa harap mo, na naghahanda ng aking espiritu upang tanggapin ang mga bagay na mayroon ka para sa akin ngayon. Panginoong Diyos ng kabutihan, nagpapasalamat ako sa bagong umaga na ito. Salamat sa hangin na aking hinahinga, sa pamilya na nakapalibot sa akin, at sa mga pagkakataong dumarating. Kahit sa gitna ng mga hamon, nakikita ko ang iyong katapatan, tulad ng nasusulat sa Salmo 104. Pumasok sa kanyang mga pintuan ng may pasasalamat, sa kanyang mga looban ng may papuri, magbigay kayo ng pasasalamat sa kanya at purihin ang kanyang pangalan. Ngayon, pumapasok ako sa iyong presensya ng may pasasalamat sa aking puso. Salamat, Panginoon, sa mga maliliit na pagpapalang madalas kong balewalain. Ang tunog ng mga ibon, ang pagkain sa hapag, ang pagkakataong manalangin ngayon. Salamat sa iyong proteksyon sa gabi at sa paggising ko ng may kalusugan at pag-asa. Kahit na nahaharap ako sa mga kahirapan, pinipili kong magpasalamat dahil alam ko na ginagamit mo ang mga ito para sa aking kabutihan tulad ng sinasabi sa Roma 8:28. Ama, nagpapasalamat ako sa mga pangakong natutupad. Naniniwala ako na nanggagaling na lahat ngayon tulad ng sinasabi ng pamagat ng sandaling ito. Salamat sa kapayapaan na nagmumula sa iyo, sa lakas na nagpapabago sa aking espiritu, at sa pananampalatayang sumusuporta sa akin. Naway maging isang kasiya-siyang handog sa harap mo ang aking pasasalamat na nagbubukas ng daan para sa mga pagpalang iyong inihanda. Ngayon, Panginoon, lumalapit ako sa iyo ng may mga kahilingan. Inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng aking pangangailangan sa araw na ito. Tulad ng itinuturo mo sa Filipos 4:6, huwag kayong mabalisa sa anuman, ngunit sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pakikiusap at kasama ng pasasalamat, ihayag ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Kaya't humihiling ako sa iyo ng may pananampalataya at pasasalamat. Hinihiling ko, Ama, ang kabuhayan kung may mga bayarin na dapat bayaran o mga pangarap na nais tuparin, gabayan mo ako ng iyong karunungan. Bigyan mo ako ng makatarungang pagkakataon at buksan ang mga pinto na hindi kayang isara ng tao. Hinihiling ko rin ang kalusugan, hindi lamang para sa akin, kundi para sa aking pamilya at mga kaibigan.
Hawakan mo ang aming mga katawan at gumaling kung saan may sakit tulad ng iyong pangako sa Exodo 15:26. Panginoon, hinihiling ko rin ang direksyon. Na gabayan ako ng iyong espiritu sa bawat desisyon ngayon upang ako ay lumakad sa iyong mga landas. Protektahan mo ako mula sa tukso at bigyan ng karunungan upang makilala ang iyong tinig. Hinihiling ko ang kapayapaan sa aking puso, lalo na kung may mga alalahanin, na ang iyong kapayapaan na lampas sa anumang pag-unawa ay bantayan ang aking isip tulad ng sinasabi sa Filipos chapter na 7. Inihahandog ko sa iyo, Diyos, ang aking mga pakikibaka at takot. Kung may mabigat sa akin, inilalagay ko ito sa iyong mga paa. Naniniwala ako na dumarating ang lahat ngayon, mga pagpapala, mga sagot at pagbabago. Na matanggap ko ito ng may kababaang loob at pasasalamat, Ama na mahal. Habang nagmumuni-muni ako sa panalangin ito, naalala ko ang iyong mga pangako. Sa Jeremias 29:11, sinabi mo, sapagkat ako ang nakakakilala ng mga plano na mayroon ako para sa inyo, mga plano upang kayo'y magtagumpay at hindi makaranas ng pinsala, mga plano upang bigyan kayo ng pag-asa at hinaharap. Naniniwala ako na ang araw na ito ay isang araw ng katuparan ng mga salitang ito. Nanggagaling na lahat dahil tapat ka, magmuni-muni tayo ng magkasama. Ilang beses na ba ang gumawa ang Diyos sa iyong buhay nang hindi mo inaasahan? Isipin ang isang sandali ng kahirapan na naging pagpapala. Ito ang patunay na siya ay nasa kontrol. Ngayon, pumili ng tiwala. Sa Isaiah 40:31 nababasa natin, ngunit ang mga naghihintay sa Panginoon ay mababalikat ang kanilang lakas. Hintayin mo siya at makikita mo ang kanyang mga kamay na gumagawa, na ang panalanging matinal na ito ay maging simula ng isang araw ng pananampalataya. Hayaang punuin ng katiyakan na nanggagaling na lahat ang iyong puso. Maglakad ng may kumpiyansa, alam na kasama ka ng Diyos sa bawat hakbang. Panginoon, pinagpala ko ang araw na ito ng may iyong kapayapaan, na ang mga pagpapalang dumarating ngayon ay hawakan ang aking buhay at ng lahat na nangangaral kasama ko. Tulad ng nasusulat sa Numeros CD 25:26, pagpalain ka ng Panginoon at ipaligtas ka, gawin ng Panginoon na magningning ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng biyaya. Ibaling ng Panginoon sa iyo ang kanyang mukha at bigyan ka ng kapayapaan. Na matupad ang pagpapalang ito ngayon.
Tapusin ko ang panalangin ito ng 2 minuto ng may pasasalamat at pag-asa na ikaw na nakikinig sa mensaheng ito, maramdaman ang presensya ng Diyos sa buong araw. Amen. Kung naantig ka ng panalangin ito, isulat ang Amem sa mga komento. Ibahagi ang iyong karanasan o kahilingan ng panalangin. Nais naming makipagdasal para sa iyo sa iyong araw-araw na panalangin. Mag-like, mag-subscribe at ibahagi ang video na ito upang makabless ang iba. Gawin itong isang ugali sa umaga at maramdaman ang mga pagpapalang dumarating. Nawa'y makasama ka ng kapayapaan ni Kristo ngayon at palagi.